Hello po ulit. Hello po, madlang people. Okay, so kay Miss Josa Diana. Josa Diana. Ang masabi ko, ang galing niyang kumonek sa audience. Grabe, as in, napasayaw talaga ako. Ang bilis niya magturo. And ang galing din niya mag-split. Grabe yung tricks na ginawa niya kanina. Ang galing. Galing.
Maraming salamat sa iyo, Brent. Ngayon naman, ano masasabi mo, board member Mika Salamanca?
Ako naman, masasabi ko kay Mariel, very ano siya, yun nga, unique. Pero ramdam ko yung kaba ni Mariel. Ramdam ko yung kaba niya. Pero you're doing great, you're doing great. And may papakilala ko sa'yo. Di ba gusto niya yung ano? Gwapo-gwapo daw. O, papakilala ko sa'yo.
Gwapo daw, oh. Oh, si Brent.
Eh, pasado na ba to? Pasado na? Ay!
Oh, chuchusi ka pa ba dyan, Mariel?
Magako...
Ah?
Ah!
Diba?
Pasado, pasado.
Ayan, maraming maraming salamat. At ngayon naman pakinggan natin ang comedy board member Yamina for your overall comment.
Wow. <laughs> Charot.
Yun na yun.
Grabe, yung lambot ng kulay at ribbon talaga, no?
Wow.
Tapos yung boses, no?
Yes, Shuvi. Yes. Kay number one, kay Josa, ramdam na ramdam ko yung confidence, yung talent mo, napakahusay. Ang galing mo magturo. Wala akong nasundan. Oh. Napakabilis, oo. Pero maganda yon kasi mas nakapabilis ng utak din yon. Mahusay at matalino ka.
Kung merong isang adjective sa Candy Crush na bibigay mo sa kanya to describe yung performance niya.
I think, sweet.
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 Isa pang adjective.
Divine.
Diba?
Pangatlong adjective.
Tasty.
Ganon.
<laughs> Kay number two, ang galing mong umarte. Ang galing-galing mo. At saka, yun din, sabi tama yung sinabi ni Mika, naramdaman ko din yung kaba kanina. Pero, at nakuha, wala pa po. Sorry, sorry.
Hindi sila pumapalakpak.
Cheer lang sila.
Ano?
Humihingi sila ng tulong sa klolo ang itinisigaw na.
Ano ba ginagawa niya? Ah, saklolo ba yun?
<laughs> Pero mahusay ka, number two, Mariel. So, maganda ka, okay? Ang tandaan mo yan.
Anong adjective naman sa Candy Crush?
Sweet, divine, tasty, delicious. Wala na eh. Tapos na eh.
<laughs> Wala for her.
<laughs> Pero, siyempre, Candy Crush, Candy Crush, gano'n. Sugar Crush, ayan. Yun ang para sa iyo, Mariel.
Thank you, Iya. Ang pulso ng taong bayan ay hatid ng ating music reporter, Chang Ami.
Maraming salamat naman sa iyo, Vice. Live na live mula dito sa Buhok Madlang People. Ngayon ay may makakapanayam tayong ilan sa mga kasama ng ating baby dolls. Ariel, pasok!
Hello, hello, hello. Yes, yes, yes. Yes, Chang Ami, meron na nga ho ako ditong namataan. Kanina pa ho. Kuya, ikaw. Ano ang pangalan nila?
Luis po.
Tayo po tayo. Kuya Luis, sino ang napili mo?
Si number 1 po.
Bakit po si number 1 ang napili natin?
Kasi super po na-enjoy po namin lahat yung performance niya po. And ang galing niya po mag-split.
Yes!
Let's go po!
Yes!
Ay.
Nag-uulat, Baby Doll Ariel. Maraming salamat po.
Gusto ni Kuya yung magaling mag-split.
Maraming salamat, Ariel.
Kuya, bakit happy ka sa magaling mag-split?
Ano po, mahilig din po kasi ako magsayaw.
Ah, mahilig ka din mag-split. Ah, patingin ang split mo, Kuya.
Po.
Marunong ka ba mag-split?
Diyan, diyan, diyan. Ready?
Yes, kuya, oh.
1, 2, 3, go!
Oh! Kita mo naman, ha?
Ang galing!
Grabe! Isang sahig na naman ang nadisgrasya. Di umano dahil sa pag-i-split ng isang ginoo. Maraming salamat sa iyo.
Maraming salamat! At ang winning breaking news of the day, mag-uwi ng sash at 15,000 pesos at babalik sa ating weekly final.
And our breaking news of the day is... Number 1, Josa Diana Balingit ng Santa Lucia, Pasig City!
Congratulations, Josa Diana! May take 1,000 pesos rin ang mga kasama mong kabarangay!
At maraming salamat sa inyong pagsali. Breaking news number 2, Mariel. Mag-uwi ka pa rin ng 5,000 pesos at may tig 500 pesos naman ang iyong mga kabarangay.